I'm not any of those. Ang problema kasi ngayon sa mga politiko, they have never seen a politician who has nothing to lose. They have never seen a politician na I D G A F. Kung sa Bisaya pa, bahala mo din na makigdumog ko sa kanal. Yan ang problema. Kasi, I am not like them. Nawawala ako sa aking ano. Sandali, saan ako? Doon sa tinatawag nilang buang.
Saan?
Tinatawag nilang loka-loka. They did that to M D S noon. Pero they cannot do it to me ngayon. Lahat ng psychiatric exam na gusto ninyo, let's go. Gusto nyo pa, ano eh, uh, televised ang exam, ang tests. Ang tests.
So you're also challenging, ma'am, na gawing televised ang test?
Oh yeah. Dapat lang. Dapat nakalagay yan dun sa guide. Hindi pwedeng magsekreto-sekreto kayo dyan ng testing ninyo, ha.
Ma'am, you said po na you're speaking against the government po. Are you positioning yourself as the opposition na po?
Hindi, sila ang nag-aano sa akin. Sila ang nagtutulak sa akin eh. Sila talaga ang inaatake nila ako. Tapos, pag sumagot ako, nagagalit sila, ginagaslight nila ako, Mister Deception. Kung pinabayaan lang sila nilang, kung pinabayaan lang sana nila ako sa Davao, I was mayor already, I was unopposed. Kung pinabayaan lang nila ako sa DepEd, nagtatrabaho lang ako dun, wala akong ginagawa sa kanila. Kung nag, nung nag-resign ako sa DepEd, kung pinabayaan lang nila ako, diba? Na gawin ko yung trabaho ko sa Office of the Vice President, kahit magtanim ako ng puno araw-araw, pabayaan nyo lang ako. Kasi may pagbabago campaign naman kami, tree planting, educa- educational advocacy, lahat yun. Problema sa kanila, nakikipag-away sila, tapos kapag lumaban, yung inaaway nila, nagagalit sila, and sila yung nagsasabi na siya yung may problema. Hindi ako yung may problema. Hindi ako known na palaaway, except kung inuunahan ako.
Ma'am, anong tingin nyo yung mga anak po ni P B B M at ni Senator
Iya.
Okay, sige.
Imee, they are now coming to their defense?
Um, I will not um, comment sa mga anak, no? Because ang natural affinity ng mga anak is to def- defend parents. Ako lang naman yung anak na hindi nagde-defend kay P R D. Pero baliktarin natin. Ganun din si P R D sa akin. Ang natural affinity na gagawin, natural na gagawin ni P R D is to defend me. Diba? Sinasabi nila noon, ginagaslight din nila kami, diba? O kasi may destabilization si P R D, o may maiso. Ano mang ginawa ni P R D? Di ba nag-react lang sa ginawa nila sa akin? Eh, hindi nga ako nag-react noon eh. Hindi, eh, hindi ako nagalit. Confidential funds, ano sabi ko? Fine, sa inyo na yan. Fourth quarter, sa inyo na yan. Hindi ko gagamitin. Hindi ko naman kailangan yan eh. Napapadali lang talaga ang trabaho kasi natatarget mo yung trabaho mo. Ano pang inano nila? Security, kunin namin lahat. Ah, sa inyo na yan. Budget, kukunin nila lang. Sa inyo na yan. Nagalit lang naman ako noong yung nangyari doon sa graduate, yung namatay doon sa Davao City, sa tear gas, sa panggugulpe, at yung mga pinukpok na mga tao. And ngayon, nagalit ako kasi sa paghabol, habol, habol, habol nila sa akin, yung mga kasamahan, kasamahan ko, hinahabol din nila, uh, excuse ko na lang, let's give them privacy, but one is already in depression, one is already contemplating suicide, one is in the hospital, may isa hindi nakakatulog. I agree sa pagmumura ha. Hindi dapat magmura kasi may mga bata naririnig, pero gago talaga yan sila. Ako, wala akong problema. Pero yung ibang mga tao dyan na hindi politiko, na hindi naman nila hinahabol, pero ginigipit nila.
Ma'am, punot dulo ng pag-atake.
How is your relationship with Senator Imee Marcos?
Punot dulo, ma'am, ng pag-atake.
Punot dulo na pag-atake, politics. Politika. Ano yan? Sinabi ko sa inyo, perpetuation in power yan. Gusto ko sana i-take up si Martin Romualdez eh, pero nag-promise ako sa inyo, di ba, na another time si Martin. Oo, sa susunod na.
Ma'am, yun nga po politika.
Priya.
Sabi po kasi ni Governor Matthew Manotoc na pinersonal daw nyo yung dapat sana'y politika lang.
I-review nyo. Ayoko na banggitin eh. Lahat ng pagmemersonal nila sa akin. Pero i-review ninyo lahat ng ginawa nila sa akin. Sila ang nauna. Kayo ang nauna. Bakit? Because of envy and jealousy. Yan lang sisira sa bansa natin eh.
Ma'am, sorry, are you talking here nung umpisahang kinalkal ang inyong confidential fund?
Hindi. Nagsimula ito pag-resign ko sa Lakas. Diba?
Ay, opo.
Remember? Sinabihan ko siya. Martin. O, sa ibang araw na. Kasi madami na kayong material.
Ma'am, for the record, what is your relationship status with Senator Imee Marcos?
Ria.
And nag-usap na po ba kayo after that?
Um, after nung press con, tinext ko siya and she was cold. Cold. Malamig.
Ah.
And then, meron siyang sinabihan ng common friend namin na naiinis siya sa akin at kay B B M. And then, sinabihan ko yung common friend namin, sabihin mo sa kanya, huwag siya mainis sa akin at kay B B M. Mainis siya kay Lisa at kay Martin.
Pero ano ba, friendship over na ba kayo ni Senator Imee or ano lang to, it's just a phase?
No, hindi ko alam. I cannot uh, speculate on what will happen tomorrow.
But as far as you are concerned, V P, a- ano si Senator Imee sa'yo ngayon?
Para sa akin, uh, she's a senator. Uh, she's a friend. I did not attack her. Alam nyo kasi, kasi ito si Remulla, nandun siya sa ano eh, legal, legal uh, desecration of the dead. Sabi ko nga kanina, di ba? Talking about desecrating a body is not desecration of the dead. It is not illegal. It is taboo. Taboo siya. Meron sa atin dito, ayaw pag-usapan ng patay. Meron sa atin dito, okay lang na pag-usapan ng patay. Diba? It's taboo for, uh, for some. Ngayon, kung okay lang sa kanya, hindi okay sa akin, dapat respetuhin ko na okay lang sa kanya. Hindi ko aatakihin yung tao. Bakit ko aatakihin yun? Eh, yung paniniwala ko, hindi naman niya paniniwala. Parang Diyos lang yan. Naniniwala ka sa Diyos, ako, hindi. Respetuhin mo ako na hindi ako naniniwala. Ikaw na naniniwala sa Diyos, respetuhin din kita. Ang problem kasi dito sa kanila, when you're, when there is a person who is outspoken, who is outrageously outstanding, Sinasabihan nila na weird, sinasabihan nila ng kakaiba, sinasabihan nila ng, yan, crazy, insane, look at it. There's nothing wrong with me, I'm just different. Respetuhin niyo yung different ako sa inyo.
Okay. Ma'am, going back to Senator Imee, you texted her pero nag-reply naman po siya kaya sabi niyo cold siya.
Mm-mm.
May we know the context of the ano, ma'am, conversation? If you can share that to us po.
Uh, siya na lang ipa-share ninyo kasi siya naman yung mas nakakatanda.
Pero since then, hindi pa yung nakakapag-usap ulit kahit over the phone lang.
Wala na. Wala na kami nag-usap after nung nag-text ako, nag-message ako.
Ma'am,
Ma'am, may we know your message to Senator?
Alam mo, yan sila, yan sila lahat. Yung mga nagsasabi ngayon na pinag-uusapan niyo yung patay. Simba ko lang, God forbid. Pag yung sa tatay ko na yan, sigurado ko may bubullshit dyan sa tatay ko.
Ma'am, sinasabi din nila na why don't you just explain the allegations head on?
Kaya,
Just to set the record straight daw, ma'am. Kasi it's just, it, it distracts from the issue, it lowers the level of discourse. Yun po yung sabi ng mga House lawmakers.
oo, kasi sabi nila, ano ako, ano yan, nandyan yan, di ba?
Rather than resorting to threats daw.
Ano?
parang sabi nila,
Dinadivert nyo raw po yung
Diversion.
chinhismis ka lang daw, ma'am.
Diversion, yes. Well, it's a tie. Kasi ang ginagawa nila is a diversion from the nothingness that is this country is undergoing. This, ginagawa nila is a diversion sa kagutuman, sa kahirapan, sa taas ng presyo, at sa kawalan ng mga Pilipino.